Isuzu Crosswind. Hindi siya bumababa ang bintana. Ayan. Pero yung tatlo, okay naman siya. Itong main control lang ang ano, itong driver side na bintana, hindi siya bumababa or tumataas. Kakalasin ko na muna to. Ayan, nabaklas ko na yung panel. Tapos tinesting ko din yung socket niya. Ito kasi yung socket ng ano eh, ng power window. Ayan yung tester. Ayan. So pagka pinindot natin yung switch, gumagana naman. Okay. Tignan ko lang yung motor kung anong problema. Ayan. Pinagsanib ko yung ano niya. Okay, subukan ko ulit. Ayan. Ganyan ang pagtester ng uh, pag-trace kung ang sira ba ay switch or yung mismong uh, power window motor. Ayan. Kailangan nyo lang yung source niya, yung socket, galing dun sa switch. Lalagyan nyo ng tester na ilaw. Ayan. Ayan, tester na ilaw. Magkabilang dulo yan. Dinugtungan ko lang ng wire para umabot. Kasi hindi ko mahawakan eh. Ayan. Pindutin yung switch. Ayan. So, ibig sabihin yung up and down niya gumagana. Ngayon, titestingin ko itong ano, yung motor. Mainit na yung motor eh. Palagay ko eh, maganit na itong rubber niya sa gilid. Subukan kong paganahin yan. Ayan, napagana ko na. Saglit lang. Hindi ko lang napakita sa video pero napagana ko na. Alam niyo ang ginawa ko. Ganito lang oh. Ganito lang ang gagawin niyo dyan. Kasi mainit na yung motor eh. So ibig sabihin, yung yung ano niya, yung salamin niya, hindi niya kayang ibaba or itaas. Kasi masyado na maganit yung mga rubber niya. Umab, umano ba, parang nagclam siya yung pinaka-rubber. Kaya ang gagawin niyo dyan, ang ginawa ko lang dyan, ginanon ko lang yan. Tapos sa testingin nyo, ayan, gumagana na siya. Ah, di ba? Kailangan nyo lang bugbugin ang motor niyan. Kasi nung nahawakan ko siya, mainit eh. Ayan. Kaya yun. Lilinisin ko lang itong kanal niya, yung pinaka-railings. Kaya ganito naman ang gawin nyo. Kumuha lang kayo ng basang-basahan. Ayan, linisin nyo lang yung lahat ng railings. Idadamay ko na rin yung apat dyan para sigurado. Kaysa naman itong side lang na to ang lilinisin. Lalahatin ko na yan. Yan. Lahat ng railings niyan. Kumakagat kasi yan kapag ka lalo na ay mainit ang panahon. Gawa ng rubber. Ayan o, oh, ang dumi.
Kaya pag nabilad sa init yan, humakab at hindi na kaya ng motor ibaba or itaas, kaklam yan, hahapit yan doon sa uh, salamin, doon sa bubog. Kaya ganyan ang gagawin. Tapos i-spray ako yan ng B S one para pampadulas. Yan, ganyan lang technique dyan. Gagawing maintenance na yan para sigurado. Yan, okay. So, pagkatapos nyo linisin yan, lalagyan na natin yan ng B S one. Tapos ay final test ulit tayo. Ganito ang gawin nyo. Spray, spray lang yan. Spray, spray. Hanggang sa yung oil niya dumiretso doon sa pinakababa. Ayan. Ganyan lang gagawin nyo. Para yung oil. Pati dito sa taas mga boss. Hindi pala kita. Ayan. Ganyan lang. Okay. Pagka yan ay pumunta na doon sa baba, pwede nyo nang pagalawin yung motor. Subukan natin. Ayan. Medyo maganit pa. Pero bagay yan ay dumulas na gawa ng B S one. Swabe na yung akyat baba niyan. Ayan o. Mas gumagaan na ang pag-akyat niya. Ayan, ganun lang yan. Tapos pagka ano, pagka nalagyan nyo na yun, punasan nyo lang ng kauntian. Para naman hindi kayat na kayat yung nilagay natin B S one. Tapos yun, ganun na yun. Tapos yung process natin dito, gagawin ko din do sa tatlong natitirang pinto na bintana. Okay, ayos na ito. Hindi na mahirapan ang motor nito. Ganyan lang. Buti mo, mas mabilis na siya pag-akyat. Pagbaba, ganun din. Smooth na smooth na. Patay pa ang makina niyan. Ayan o, oh, bilis o.
Checking na din.
Okay, ayos na.
Basta pala, sorry.
Okay, ayos na. Naisalpa ko na lahat. Final test naman. Auto. Auto down. Okay, mabilis na. Auto up. Ayan, mabilis na rin siya. Ang pagtaas niya. Okay, pati yung tatlong ano, nilinis ko na rin yan. Pati itong likod na to. Yan, ayos na rin yan. Nilinis ko na rin lahat yan. So, ayun, ayos na. Ganun lang mag-check at maglinis ng power window ng Crosswind. Isuzu Crosswind. Ayan. Okay. Thank you, thank you, thank you.